Game 3. Isang linggo agad ang lumipas at ngayon nga ay mas napuno ang parking area ng Calapan Coliseum. Ang malawak na park at skating area ay napuno rin ng mga upuan at tulda na magsisilbing bubong nila. Nakaready na rin ang malalaking screens para mapanooran ng mga nasa labas at sa loob naman ay punong-puno na rin ng tao ang bawat audience area. Maririnig na nga ang naglalabang cheer ng mga manonood na nagmula sa Naujan at Mansalay. Alas 5 na ito ng hapon at makikitang excited na silang magsimula ang last game ng OMPL ngayong taon. Makikita nga rin ang mga players mula sa iba't ibang bayan dito na nakapwesto ng magkakasama sa isang lugar na inilaan sa kanila. May ilang tahimik at may ilang seryosong nagkwekwentuhan. Hindi rin mawawala ang pagyayabang na pinangungunahan ni Larry Dizon na kung saan ay katabi niya ang team ng Calapan. Makikita nga rin sa ilang bahagi ng audience area ang ilang players ng basketball mula sa ibang probinsya. Narito ang ilang players ng Batangas at doon nga sumama si Lionel Duremdes. Makikita nga rin ang pagkakagulo ng ilang audience sa isang bahagi dahil naroon si Night Abad at ang ilang players ng team nito sa Maharlika. Ngayon lang yata dumayo ang mga ito rito sa Calapan ah, sabi ng isang manonood at napatingin pa ito sa hindi kalayuan. Nakikita mo ba ang mga nakamaroon na iyon? Kung hindi ako nagkakamali ay mga players ng Laguna iyon. Si Alvin Perez iyong isa at iyong maitim, iyong malakas nilang sentro na si Tracy Dowell, iyong half Pinoy, half American. Oo nga, tapos nakita ko rin kanina iyong mga taga Palawan. Nakita ko si Derek Soco. Mukhang marami yata ang naging interesado sa finals ng OMPL ngayon ah. Bihira silang magpuntahan dito kapag finals. Ibig sabihin ba nito, maganda ang naging finals natin ngayon? Oo, hindi na Calapan at Puerto eh. Isa pa, bago sa mata at hindi lang iyon. Ngayon lang tayo nakapanood ng mga players na bumubuhat ng team. Biruin mo, akala natin ay Puerto at Calapan na naman dahil sa lakas ng lineup nila. Pero itong sina Mendez at Romero, inilampaso lang ang dalawang team na iyon. Kahit ako, hindi ko na masabi kung sino ang mananalo ngayon. Sigurado akong mas matindi ang game na ito kung ikukumpara noong unang dalawang game. Sure iyon, do or die na ito. Ang manalo na lang ang need nila.
Napaseryoso naman si KA7 nang matanaw ang team ng Batangas sa hindi kalayuan. Nabalitaan na kasi nila na si Ricky ay sa mga ito maglalaro para sa Maharlika. Hindi niya akalaing doon mapupunta si Mendez. Wala rin siyang ideya kung ano ang nangyari sa Ormin team. Akala niya kasi ay dito maglalaro ang player na iyon. Mas magiging malakas ang Batangas kung sa kanila mapupunta si Mendez. Pero ito ay nakadepende pa rin sa coach nila kung bibigyan ito ng magandang playing time. Sabi nga ni Knight na napatingin sa isang lalaki na nakakap ng black at nakamask ng black. Bigla siyang napangiti ng marahan dahil nakilala niya kung sino ang isang iyon. Sinong mag-aakala na pupunta rin dito ang isang iyon? Sino? Tanong ng kanyang katabi. Si Kyrie Lastimosa. Ha? Anong ginagawa niya rito? Ang layo ng biniyahe niya ah. Napangiti sandali si Nate Abad habang nakatingin sa pwesto ng isa sa tinuturing niyang karibal sa Maharlika. Ang star player ng Cagayan de Oro Rangers. Ang muntik nang tumalo sa team ni Abad noong finals ng MBL noong nakaraang season. Hindi ko alam kung bakit nandito iyan pero mukhang interesado rin siya sa labang magaganap sa lugar na ito. Seryosong wika ni Knight na hindi maiwasang makaramdam ng hindi maganda dahil bigla niyang naalala ang nangyari noong finals ng MBL. Panalo na sana ang CDO noong Game 7. Kaso, bigla na lang hindi naglaro si Lastimosa noong last 2 minutes. Umalis ito at hindi na bumalik pa sa game. Nainis siya sa pagkapanalong iyon dahil pakiramdam niya ay kaya lang iyon nangyari dahil sa pag-alis ni Lastimosa. Nang kausapin naman niya ito makalipas ang ilang araw ay sinabi lang sa kanya ni Kyrie ay nagka-LBM ito kaya hindi na nakabalik sa game. Alam kong nagsisinungaling ka, kaya sa sunod na magkalaban ng ating team ay sisiguruhin kong ilalampaso kita. Sabi ni Knight sa sarili at pagkatapos nito ay napatingin na siya sa loob ng court dahil bigla na lang dumilim sa loob. Pinatay nga ang ilaw at kasabay nito ay ang pagbukas ng ilaw na nakatapat lang sa magkabilang entrada ng lugar. Pagbukas ng pinto roon ay siya ring paglabas ng usok at doon na nga pumasok ang dalawang team na maglalaban ngayon. Dito na nga nagwala ang crowd at kumalampag sa loob at labas ang malakas na cheer para sa Naujan at Mansalay. Ang mga nasa bahay naman at sa TV nanonood ay napalunok dahil parang magiging matindi raw ang Game 3 ngayon. Makikita nga si Maki Romero na may suot na headband na itim na kung saan ay nakaburda rito ang pangalan ng kanyang asawa. Kasunod niya ang kanyang mga teammates na sumisigaw pa ng sabay-sabay at pagdating nila sa gitna ay nagwala agad ang supporters nila.
Naujan! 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 Kaso hindi nagpatalo ang mga taga-Mansalay. Nagwala rin sila at isinigaw ang pangalan ng kanilang kupunan nang pumasok ang mga ito. Mansalay Black Knights! Mansalay Black Knights! Dumating na nga rin sa gitna ng court ang kupunang nakaitim at sa paghaharap nila ay doon na nga muling bumukas ang ilaw. Dito nga rin nagtayuan ang karamihan dahil sa pagkakamay ng mga manlalaro sa isa't isa. Walang anumang salita ang lumabas sa mga labi nila. Seryosong tinginan nga lang ang ginawa ni Maki at Ricky at kasunod nito ay ang pagkakamay ng dalawang coach. Kinalampag nga sa loob ang malalaking tambol at sa pagbalik ng mga players sa bench ay doon na nga sila nag-ayos ng kanilang mga jersey. Ang warm-up ay nagsimula na nga at kahit pa walang mga yabangan ay mararamdaman na tila naghihintay na lang ang mga ito ng tunog ng buzzer. Makalipas pa nga ang ilang minuto ay dito na nga tumunog ang buzzer. Ang warm-up ay tapos na at ang mga manonood ay lalong nag-cheer. Makikita sa dalawang bench ang seryosong pag-uusap ng mga coaches nila sa kanilang mga players. Hindi na tayo pwedeng matalo rito. Kaya dapat tayo ang manalo. Wika nga ni Coach Isaiah at Coach Mabs sa kanyang mga players. Oo coach, sigaw ng mga manlalaro at pagkatapos noon ay nagsipasukan na nga sa loob ng court ang first five na maglalaro para sa kanila. Naujan Exterminators 1, Leo Casapaw number 33, 6'2", point guard. Maki Romero number 24, 6'0", shooting guard. Dexter Garejo number 9, 6'4", small forward. Jansen Ledesma number 20, 6'8", power forward. Chris Nerio number 4, 6'9", center. Mansalay Black Knights 1, Ricky Mendez number 3, 5'6", point guard. Andrew Salume number 20, 6'0", shooting guard. Gerald Valdez number 23, 6'3", small forward. Arjon Balbuena number 17, 6'7", power forward. Marlon Magbuo number 6, 6'9", center. Ang regular starting five nga muli ng Mansalay ang ipinasok ni Coach Isaiah at napatingin naman si Coach Mabs sa kanyang mga players. Unang-unang utos niya sa mga ito ay ang atakihin ng basket para sure points. Hindi raw nila kailangang makipagkompetensya sa shooting ng Mansalay dahil may sarili raw silang paraan para manalo. Nagkapwestuhan na nga ang dalawang team sa loob ng court at makikita nga rin si Nerio at Magbuo sa gitna para sa jump ball.
Nagkatinginan pa ang dalawa at nagpakiramdaman. Nasa gitna na rin ang referee na may hawak sa bola at sa muli nitong pagsilbato ay doon na nga nagsimula ang Game 3. Sabay na tumalon si Nerio at Magbuo at napaseryoso nga ang sentro ng Naujan dahil talagang ang taas daw tumalon ng katapat niya. Si Marlon Magbuo ang nanalo sa jump ball at agad nga nasambot ni Salome ang bola. Kasunod nito ay ang pagpasa niya sa kanyang coach Mendez nito na biglaang hinarangan agad ni Romero. Hindi pa nakakatawid sa gitna si Mendez ay bigla na lang sinubukan ni Maki na agawin ang bola mula sa kanya. Mabilis namang iniiwas ni Ricky ang bola mula rito at sa paglayo niya ay agad ding nakarecover si Romero para siya ay harangan. Desididong maagaw ni Kuya Maki ang bola sa akin. Kailangan kong mag-ingat, sabi ni Ricky sa sarili. At dito na nga siya bumigla ng abante at dito na nga rin bumangga si Maki sa screen mula kay Valdez. Napaseryoso ang mga manonood sa nangyari at ngayon nga ay si Garejo ang bumabantay kay Mendez. Nakatawid ang bola sa gitna at bumigla agad si Mendez ng bilis ng dribbling habang ang kanya namang defender ay biglang humanda ng mabuti. Magaling na defender din si Garejo, kaya hindi ako pwedeng magkamali sa galaw ko. Paalala pa nga ni Ricky sa sarili at ngayon nga ay marahan siyang tumalikod at binigla niya ng pagposte ang kanyang defender. May puwersa at kasamang siko ang galaw ni Ricky na ikinaseryoso ni Garejo. Kaso mahaba raw ang kanyang braso kung kaya sumundot siya sa bola. Pero laking gulat din niya nang biglang kumaliwa si Mendez palayo mula sa kanyang pang-agaw na kanang kamay. Humawi rin ang kaliwang kamay nito sa hita ni Garejo at ang mga Mendez fans ay nagwala nang makita iyon. Ngumiti si Ricky nang maiwanan niya ang kanyang bantay at dumiretso siya sa basket nang walang alinlangan. Sa pagharang sa kanya ni Ledesma at Nerio ay isang biglaang bounce pass papunta sa pagitan ng dalawang iyon ang kanyang ginawa. Sinubukang i-intercept ni Nerio ang bola, kaso masyado raw mababa ang pagdating noon at mula nga sa kanilang likuran ay bumigla ng talon si Magbuo pagkakuha niya ng bola. Ang mga supporters nga ng Mansalay ay nabigla rin nang lumitaw si Romero para magbigay ng charge kay Magbuo. Pero hindi niya inaasahan ang gagawin ng sentro ng kalaban. Isang one-footed semi-fade away jump shot ang binitawan ni Magbuo sa harapan ni Maki. Tumama muna ang bola sa board at pagkatapos ay pumasok ito sa basket. Paglapag ni Magbuo sa court ay paatras siyang lumayo at binigyan pa siya ng aper ni Mendez. Kasabay nito ay ang mabilis na pagbaba ng mga players ng Mansalay sa side ng kalaban.
Nakahanda na agad ang defensive position nila para kay Romero at balak na naman nilang dalhin ito sa weak side nito kaso binigla sila ni Romero ng pagtapo ng bola pataas at sinambot ito ni Garejo na nagawang maiwanan agad si Valdez. Inatake nga ni Dexter ang basket at dito nga ay hindi siya natakot sa mabilis na pagdepensa ni Magbuo. Dapat simula pa lang ay magawa na nating makakuha ng foul si Magbuo. Kapag nawawala siya sa court ay nakakaganda tayo ng laro. Sabi nga sa kanila ni Coach Mabs kanina, ang unang gawin ninyo sa pag-atake sa basket ay maging foul trouble si Magbuo. Napahanda si Marlon sa pagdating ni Garejo. Si Nerio naman ay mabilis na lumayo kaso sa ganitong pagkakataon ay ang kailangan niyang bantayan ay ang may hawak sa bola. Hinarangan niya ito. Kaso sa paglapit niya ay biglang tumalikod ito at mabilis na humarap sa kanya ng payuko. Aabante na sana ang paa ni Garejo, kaso bumigla ito ng balik at tumingin sa basket. Si Magbuo naman ay napatalon at dito na nga napangiti si Garejo dahil napakagat niya ito. Dito na nga napaseryoso ang mga nasa bench ng Naujan at si Coach Mabs ay napangiti sa nakita niya. Kaso, bago pa man makuhanan ni Garejo ng foul si Magbuo ay bigla na lang may tumapik ng bolang nasa mga kamay nito. Isang biglaang paglitaw ni Salome ang naganap at nagawa nitong maistil ang bola. Si Magbuo naman pagkalapag ay agad na hinarangan si Garejo para hindi makahabol. Nagwala ang Mansalay crowd dahil doon at mabilis namang pinatalbog ni Salome ang bola. Si Ricky naman ay napatakbo agad sa side nila. Ganoon din si Valdez at dito na nga napahabol agad sina Romero at Kasapaw. Naitawid agad ni Andrew Salome ang bola sa gitna at sa pagdating niya sa harapan ni Kasapaw ay napatingin siya sa kanyang kuya Gerald na nalibre dahil sa paglapit sa kanya ng kalaban. Isang bounce pass ang kanyang gagawin at nang gumalaw si Kasapaw para humabol kay Valdez ay doon na nga bumigla si Andrew Salome ng bitaw ng tres. Hinalit ng bola ang basket at si Andrew ay napangiti dahil sa nagawa niyang iyon. Nagwala rin lalo ang cheer ng mga supporters nila at dito nga ay makikitang nagtapikan pa ng kamay ang magkapatid dahil doon. Pagkasambot naman ni Maki sa bola ay napaseryoso siya dahil sa paglitaw ni Mendez bigla. Kamuntikan na siyang maagawan pero hindi raw uubra sa kanya ang ganito ni Ricky kung kaya agad niyang ipinasa kay Kasapaw ang bola. Kaso, bumigla na naman ang intercept si Salome at ang mga players sa bench ng Naujan ay hindi natuwa sa nangyaring iyon.
Mabilis na inilayo ni Andrew ang bola mula sa kalaban at dito nga ay mabilis na nakababa ang mga players sa side ng Mansalay. Nasa kanila nga muli ang possession at si Maki ay hindi natuwa sa nangyaring iyon. Masyadong agresibo ngayon ang batang ito ah. Sabi nga ni Maki sa sarili at napatingin nga rin siya kay Ricky na parang kalmado lang na gumagalaw pero hindi naman tumataka sa kanya. Si Andrew Salome nga ay biglang umatras sa depensa ni Kasapaw at ngayon nga ay makikita ang paglapit dito ni Balbuena para magbigay ng screen. Sa pagkakataong ito nga ay umatake na si Salome at ang player na si Ledesma ang humabol sa kanya. Kaso, isang mabilis sa paghinto ang ginawa ni Andrew at sa paglapit ni Ledesma ay bigla niyang ipinasa ang bola sa dumating at lumampas na si Balbuena. Si Coach Mabs nga ay napaseryoso sa mga plays na pinapakita ng Mansalay. Sinambot ni Balbuena ang bola at dahil mas malaki siya kay Kasapaw ay bigla niya itong pinostehan at pinaatras. Napangiti naman si Coach Cervantes nang makita iyon. Nag-cheer din ng malakas ang mga supporters nila nang makita ito. Nang sandali ring iyon ay napaseryoso naman sina Dexter at Maki dahil parang nanonood lang ang mga binabantayan nila. Hinahayaan lang ba raw ng mga ito ang mga kasamahan nilang magmando ng opensa? Kaunting sayaw ng balikat pa ang ginawa ni Balbuena at bumigla siya ng talon paharap sa basket. Hindi sa kanya nakasabay si Kasapaw, kaso nagmintis ang kanyang tira na naging dahilan upang manghinayang ang mga players na nasa bench ng Mansalay. Tumalbog pabalik ang bola at dito naman ay biglang lumitaw si Magbuo na sinabayan ni Nerio. Sabay na tumalo ng dalawa para sa rebound, kaso mas athletic ng hindi hamak ang player ng Mansalay. Nasambot ng isang kamay ni Magbuo ang bola at si Nerio ay napalunok dahil kasunod nito ay ang pagdunk nito sa kanyang harapan. Isang follow-up dunk ang ipinamalas ni Magbuo at doon na nga napatayo ang mga manonood na malapit doon. Sumilbato rin ng referee at ngayon nga ay makikita ang paglapag ni Magbuo sa harapan ng nakaupo sa sahig na si Nerio. Ang lakas ng dunk na iyon. Sabi na nga lang ni Nerio sa sarili na parang naiinis dahil talagang wala siyang magawa rito kahit noong Game 1 at Game 2. May napansin ako, Jerry, kay Magbuo. Habang tumatagal ay parang lalo siyang humuhusay na sentro. Huwag lang siyang ma-foul trouble ay magiging sakit sa ulo ang isang ito sa ilalim ng basket. Seryosong winika ni Henrik sa katabi niya na napangiti na lang. Oo nga, sana ay maging kakampi natin ang isang iyan sa Ormin team para may malakas akong backup. Napangiti naman si Ramirez. Pwede rin ikaw ang maging backup niya, palagay mo. Napatawa ng bahagya si Jeric at napaisip. Pwede rin siguro.
Basket counted ang dunk ni Magbuo at nakuhanan pa nga niya ng foul scenario na naging dahilan upang magkaroon pa siya ng free throw. Pumasok pa nga iyon at dito na nga kinalampag ng Mansalay crowd ang venue dahil isang 8-0 run lang naman ang panimula nila sa Game 3 na nagbigay ng bahagyang pressure sa team ng Naujan. Ito nga ang naging dahilan upang si Coach Mabs ay mapatawag ng timeout. May mali sa opensa nila. Parang hindi si Mendez o si Valdez ang nasa play ni Coach Cervantes ngayon. Sabi nga ni Coach Mabs sa sarili nang magsibalikan ng mga players niya na sinalubong din ng malakas na kalampag ng mga manonood sa hindi kalayuan. Mansalay! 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 Mas magandang bago ang playing strat na ipagawa ko sa mga players ko para mas lalo silang mapaisip ng gagawin. Isa pa, hindi lang naman si Mendez at si Valdez ang dapat nilang bantayan sa mga ito. Dapat ay lahat. Sabi naman sa sarili ni Coach Cervantes na napatingin sa mga masayang players niya na nagbalikan sa bench. Sayang iyong ginawa ko kanina. Shake shake tapos talon kaso sablay. Kwento nga ni Arjon sa kanyang Captain Gerald na nakangiti namang nakikinig. Bago nga iyon ah, hindi mo ginagawa iyon dati. Sabi naman ni Gerald na buong buo ang tiwala na sila na ang mananalo sa game na ito.